Hello, magandang uh, umaga once again mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po din sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong, <laughs> ay nako po, kapag talagang hindi ah, tumugon si Bongbong Marcos sa panawagan nitong mga, yung iba retired generals na, uh, na mga men in uniform, no, na nasa hanay ng A F P, ng mga P M A years, ganyan, eh baka magkatotoo ang sinasabi ni Pangulong Duterte na sasapitin niya ang sinapit ng kanyang ama. Hindi yan dahil sa siya'y adik. Isa na yan, no, na hanggang ngayon tahimik ang ating A F P, tahimik ang ating P N P. Ano ba asahan natin sa P N P at A F P General? Eh baka mga sumisinghot na din ang mga putang ina na yan, kaya umihimod pa sa puwet. Kaya wala silang ginawang aksyon sa presidente. Pero may mga active pa ngayon sa serbisyo ng mga men in uniforms natin na nasa A F P ay uh, gumagalaw, umaaray. Uh, bakit? Dahil dito nga sa flood controls na to. At hindi ito, kapag ito bumaliktad, people power talaga to, nyor. <laughs> Ako po naman, Mister President. So ayon dito sa itong uh, manifesto, no, ng ah, ito, ng mga general, o ito, may nagkaroon sila to August seven, no, na balita na talagang uh, may pumirma na mahigit isang daan na. Naku, nyor, wag mong uh, hintayin talaga na dadami ito at maraming mga pulis ngayon na tinanggal ninyo, ni-relieve ninyo sa trabaho, lalo na dyan sa amin banda sa Davao. Ay, uh, maraming galit at sa mga iba't ibang lugar pa na nawalan sila ngayon ng trabaho. No, or kung nirelieve, eh, itinapon man ninyo sa ibang lugar, malayo sa pamilya, no? So yun, uh, yung ang manifesto dito ng uh, tawag dito, uh, mga retired generals at yung iba active pa nga sa serbisyo. Sabi pa dito, President Bongbong Marcos, in his State of the Nation, boasted five thousand five hundred flood works. Ito yung eh, uh, pinitik ni V P Sara na nag-react si ano, yung aso dyan ni, ni Liza Marcos sa Senado na Senate President na ngayon na ginawa niyang waiter na si Chiz Escudero.
Oh, binli, uh, inano daw, parang i, parang sinisi pa ni Chiz Escudero na ah, yung ama mo anim na taon, dalawang taon lang si Bongbong Marcos. Eh, parang ganyan, no? So, sino ba yung nagyabang na may five thousand five hundred flood control? Di ba si Marcos Junior? Tapos sa kanyang administration twenty twenty-three and twenty twenty-four, pinakamataas na budget ng D P W H at dyan sa flood control na yan na kanilang mga sinasabotahe. Kaya baha-baha ang Metro Manila, Luzon at kahit saan pa doon sa Mindanao may mga baha din doon dahil yung mga major uh, projects doon uh, sinarado ng Marcos Junior Administration dahil ayaw lang makredit sa Duterte. Ayun. So, nainis dito, nagalit talaga dito ang mga men in uniform na P M A years sa ating A F P. So, sabi pa dito, those are immediate projects and engineering interventions nationwide that are not part of the master plan, Bonoan told the Senate August one. Yes. Isa pa yung putang inang master plan na yan na wala palang ginawa ang administrasyon ni Bongbong Marcos at ayaw na nilang uh, gumalaw pa pagdating dito sa flood control. Sinabi na yan ni Bonoan. Nasyak nga si Senadora Imee Marcos doon eh. Asa kapatid pa yun ng presidente. Ganun ginawa ng kanyang kapatid. Na sinasabi, pinagyabang pa ni Imee Marcos noon. Pag sinabi mong Marcos, mga major infrastructure ang pinagawa dahil pinagyabang nila yung San Juanico Bridge, of course. At yung mga ano dyan, yung hospital dyan sa Maynila na, ano ba yung hospital na yung public dyan? Eh, marami pa heart center, lung center, at kung ano-ano pa. Eh, bakit ngayon, pagdating kay, <laughs> pagdating sa junior, <laughs> wala! <laughs> Ni isa, ina, nasira daw yung five thousand five hundred flood control dahil dinaanan ng barko. Putang ina talagang presidente na to. <laughs> Ay, naku po. Sabi pa dito eh, the Aquino admin twenty ten to twenty sixteen had no master plan either. Uy. Tapos may six point four trillion utang iniwan, uh, sinunod ni Duterte yon. Uh, tapos sabi pa dito, before terms end, then D P W H Chief Rogelio Singson proposed an integrated water resources management program. He told the Radyo five broadcasters Ted Failon and si Sarina Guevara.
Duterte Admin D P W H head now Senator Mark Villar was mourned on his uh, tenure twenty sixteen to twenty twenty-two. He wondered why flood, uh, floods reached the Senate building ground floor for the first time ever at the height of Typhoon. Ah, ito yung ano, nung July, si Karina. No? July twenty-third and twenty-five. Uh, ayan, twenty-fifth. Government spent one point one four, ah, hindi pala lang pala one point two, ah, sobra pa, one point one four trillion. Ito nasabi dito. For flood control in the past ten years. For all note, Senator Joel Villanueva noted the budget for twenty twenty-four alone is two hundred forty-five billion. Wow. Laking pera. Tapos wala ni isang flood control ang natapos ng Bongbong Marcos administration. Eh, nagyabang kasi siya sa SONA niya, eh, pati basura, di ba? Kalinisan sa bagong Pilipinas, nakapagkolekta po tayo mula Enero hanggang kailan yun, ng four hundred thousand na basura daw. Oh, pag after Karina, nung nangyari, nagiging basura ang Metro Manila, pati Luzon. Oh, nasampal si Bongbong Marcos, hindi lang sa baha, na taga, hindi lang taga Bewang ha, taga Tuhod Bewang, hindi lang taga Liig din, abot pa hanggang bubong. <laughs> Sabi siguro ni Karina, sinungaling ka, budol kang presidente kang bangag ka. O ito, dadaan ako. Tingnan natin ngayon kung nakakolekta ka nga ba ng maraming basura at marami kang uh, may five thousand five hundred flood control ka. Ayun. <laughs> Ay, naku po. Most of the signatory generals are from P M A classes nineteen sixties, nineteen seventies, and eighties. They graduated engineering degrees in those years. Others are advanced R O T C and reformist professionals from top universities. So, yun, yung kanilang, uh, so, kailangan managot dito si Pangulong Bongbong Marcos Junior At kapag hindi, uh, ay nako po, Mister General. Kasi nga, dito, pagdating sa baha, bagyo, kalamidad, et cetera, wala tong pinipili na kagaya sa uh, survey nung <laughs> sinong mga putang inang nag-survey dyan ng mga Marcos uh, supporters at uh, mga bayaran ni Tamba at ni, ni Liza, uh, B B M, eh, Uh, nilampaso daw ni Bongbong Marcos si Do, si Pang, si V P Sara, uh, parang forty-four percent yata ang kay Bongbong Marcos di umano na trust approval ratings, something ganyan. Tapos kay V P Sara sixteen percent yata. Putragis kayo. Nung eleksyon nga, kaya nga, di ba, panahon ng kampanya, or bago pa nga iyon, eh, may mga survey na yun na lumabas na kung ilan ang trust rating ni Leni Robredo bilang presidente, sa mga vice presidential candidate, ganyan. At saka kay V P Sara na hindi pa nagdeklara dati. Mataas si V P Sara sa lahat. Kaya nililigaw-ligawan ni Imee kasama si Bongbong Marcos, pumunta sila. Eh, inamin din naman yan ni Imee sa interview niya kay ano eh, kay uh, Doc Willie Ong. Na birthday ni Sara, pupunta tayo doon, baka may mangyayaring uh, milagro. O yun. Tapos yun, pati si Irene na, uh, ewan ko kung pa, pumunta yata si Sara sa Ilocos nung picture na yun na nagmano-mano pa si Irene dyan na sa harapan ni ano, ni Imelda Marcos. Nandiyan si Bongbong Marcos, ang laki ng ngiti. Abot hanggang nga lang, kita nga lang ngala eh. Nabudol si V P Sara. <laughs> Hindi na yung mga survey nila ganyan, Duterte ka, Gloria Arroyo ka, or Estrada ka, Aquino ka, Marcos ka. Walang pinili ang baha. Walang pinili ang kalamidad na yung bagyo, lindol, or yung bulkan. Kung puputok, kung ano man yung kulay mo o kung sino yung mga, pa, mga politikong sinusuportahan mo. Basta dadaan sila, aatake sila. Ito yung concern ngayon ng uh, mga P M A years. Dahil hindi lang, uh, ma- sa tingin ninyo, mga loyalista dyan, walang naapektuhan sa baha nung dumaan si Karina. Hello? At sa tingin ninyo, at ito pa, nakakatawa. Sabi ni Carlito Galvez, magbibigay daw ng tulong yung E D C A, yung Amerika, sa, sa Karina, Bagyong Karina na dumaan. Sabi din yan ni Bongbong Marcos, saan ang tulong ng E D C A sa mga nabahaan dyan sa Metro Manila at sa Luzon? Wala. Pero yung China, may three point five million pesos pinamigay at mismo yung kanilang ambasador pa yung uh, sumama sa pamimigay ng mga ayuda. O di po ba? Binudol lang tayo ng Amerika, tapos itong mga putang ina na mga uh, loyalista, China pa, uh, Amerika pa rin ka ng Amerika, China pa rin, <laughs> ano pa ba yung sabi nila doon? Magnanakaw ang China, hello. Kung yung presidente nga ninyo ngayon, ninanakaw yung pondo sa flood control, kaya kayo dyan nagkabaha-baha.
Nag, uh, naghalo na yung tae ng daga, tae ng tao, ihi, lahat na pati basura, lumalangoy kayo doon, tumatawid kayo para isalba ang mga buhay ninyo. Eh, ilan ba namatay doon? May thirty yata. Marcos pa rin kayo ng Marcos. Oh, tingin ninyo walang mga loyalista doon na pumila para kumuha ng uh, ayuda ng China. Mahiya nga kayo sa sarili ninyo. Ayun. So mga sir, dito sa P M A, huwag na ninyo yan patagalin dahil hindi yan na-action ang Marcos. Wala yan. Baka mamaya, kayo pa mga P M Aers na pumirma dyan, tanggalan pa kayo ng mga pensyon. <laughs> Baka magalit pa si Bongbong Marcos, no? <laughs> Ay, tanggal si Liza pala, si Liza kasi yan yung presidente. Yan ang kumukumpas. Kaya nagkandaletse ang Pilipinas dahil uh, yung palaka, yung yan yung ano, kumukumpas sa Pilipinas. Ay, si Bongbong Marcos wala man yan eh. Bigyan lang yan siguro ng kalahating kilong uh, uh, tawas dyan na powder. Ay, singhot-singhot na yan, solve na si B B M. Bahala na kayo dyan. Wala na akong pakialam sa Pilipinas. Basta ako solve kada thirty minutes singhot, no, ng uh, plain uh, white t-shirt na <laughs> sinasabi ng kanilang mga ano, no. Ay, naku po. So ito, katagalan to mga sir, dahil nagising na ngayon yung karamihan ng mga P M Ers natin, ng ating mga uh, kasundaluhan. Bongbong Marcos, sir, alam namin hindi mo kaya uh, gampanan ang Pilipinas dahil sa mahal ng bilihin, kulang ng trabaho, kahit anong doktor ng P S A. Wala. Yung presyo pa rin, kahit sabihin ninyo bumaba yung uh, inflation, tumaas yung G D P, et cetera. Hindi po nagsisinungaling ang mga presyo ng bilihin sa palengke at mga bills ng kuryente, tubig at pamasahe. Hindi yan nagsisinungaling. Kaya kung hindi mo kaya dahil inutil ka, mag-resign ka na lang. Huwag mong hintayin na kalad ka rin ka ng taong bayan, nakakahiya. Nasapitin mo yung sinapit ng ama mo. Ano pa? Sa bagay, mga makakapal din naman mukha ninyo eh. Hindi na kayo tinatablan ng hiya.